Magandang hapon ho sa lahat ng follower ni Ate Thess Vlog. Nandito po ako ngayon sa lugar na ito kung saan po ay meron po tayong isang nanay na bibigyan po natin ng kaunting blessing. Ito po yung kanyang bahay. Yan po. Yan po ang ating bibigyan ng kaunting blessing. Yan po ang kanyang bahay, oh. Ito po yung bahay ni nanay, oh. Ari po yung ating pupuntahan. Ito po yung bahay ni nanay, oh. Ari si nanay, oh. Nanay, magandang hapon ho.
Oh, magandang hapon naman.
<laughs>
Oh.
Ito, nakaupo palagi dito.
Kamusta ho, nanay?
Ay, eto. Ang buhay, hindi makapagtrabaho.
Ay si tatay ho, kamusta?
Ay, walang trabaho yan.
Ah, wala na eh.
Ari ho si tatay.
Oh, ayan. Siya nga ano yan.
Ganito din ako eh.
Tatay, magandang hapon ho.
Ay, maganda rin hapon.
<laughs> Aha. Nanay, ngayon ho, anong hanap buhay nyo? Ay, ano hong inyong pinagkakitaan?
Ay, wala ngayon akong pinagkakakita at mula nung ako'y anuhan ng operasyon, pinagbawal sa akin ng trabaho, magtrabaho.
Ano, pera kayo?
Ako kasi operahan sa bato, yung aking dalawang bato.
Ah, oho.
Ay ngayon, ay ang laki namang halaga, sabi ko 160,000, isa naman ako kukuha noon.
Ay, oho nga.
Ay sabi ko, kung ano muna, mag-herbal muna ako, baka naman sakali, pag may awa ang Diyos, ay gagaling.
Oho. Oho nga.
Yun ang sabi ko sa tatay.
Oho.
Sabi ko, ang Panginoon naman ang ating ano, kaya sabi ko, may pag-asa tayong gumaling.
Oho nga, oho. Sa mga herbal lang ho, baka ho kakayanin ho eh, oho.
<laughs> Oo, yun nga. Yun nga sabi ko.
Oho. Ay, si tatay eh, hindi din ho makatrabaho, ano ho?
Wala, yun lang, ganyan lang talaga.
<laughs> Ay, si tatay, oh.
<laughs>
Wala na talaga.
Ah, si tatay, oh, hindi rin makatrabaho si tatay.
Ganito na lang ako eh.
Oh. Ay, sino kapisan ba niyo nanay dito sa bahay?
Ha?
Sino kapisan niyo ang anak dito?
Abay, yung aking apo lang, ang aking inaano rito. May apo kong isa.
Ah, isa ho, isa.
Oo, na yung iniwanan ng nanay.
Ayun, oho.
Yun ang aking inaalagaan.
Ay, nanay ho, ay ako'y may ibibigay sa inyo ng konting blessing.
Oo. Oo.
Ari ho, nanay, inyong tanggapin ito.
Oh, ay maraming salamat sa pinagkakaloob mo sa amin.
Oho. Oho, ay bahala na ho kayo dyan.
Salamat na.
<laughs> Aha, sige.
O, sige.
Salamat.
Ay, nanay, ito ho, eh, ito ho. Pambili rin ho na ng kaunti ninyong ulam.
Oh, sige, salamat.
Oho, oho. Kayo na hong bahala diyan.
Maraming salamat sa ibinigay niyong tulong para sa aming mag-asawa.
Oho, sige ho, nanay. Salamat din ho.
Oh, sige.
Oho.
Salamat.
Tatay, salamat din ho.
Maraming salamat.
Aha, ato si nanay.
Ano,
Taga Santa Maria.
Aha.
eh ako talagang ganito na lang. Hindi na ako makatulong-tulong sa kanila eh.
Aha. <laughs> Ah.
Kaya ito na lang. Nakapagpunta pa naman ako sa bundok.
Aha.
Eh, nagtabas-tabas, palumpiga na lumpiga na lang eh.
Aha.
Hindi katulad ng dati.
Aha.
Kahit saan naman eh, tatrabaho ko. Maynila, kahit saan, ala, eh ngayon, hindi na.
Aha.
Eh, dahil ngayon sa pag-ano,
Oho, ito ho mga kabarangay, si tatay ho, oh, hindi na daw ho makatrabaho. Ito ho ang asawa ni nanay. Ilan taon na kayo, tatay ha? Ilan taon na kayo?
abay, 61.
Oh, may edad na rin ano. <laughs> Oho.
Eh, 6 na taon akong ganito na eh, mahigit.
Oh, tagal na ano ho, tay?
Oo, tagal na.
Oho.
Akala ko eh, ma-recover ako, hindi makarecover eh, wala na.
Oho.
Kaya ito, ganito na lang ako.
Oho.
Ganyan lang ako.
Aha.
Eh, kaya nga.
Ay sige. Ay sige ho, tay.
O, sige.
Aha, salamat din ho.
O, sige, salamat.
Ah, sige ho, tay. Ito ang bahay ni nanay, oh.
O, ito. Kubo lang
Ito, oh.
Ang aming
yan, ha.
Aha.
kubo.
Kubo ang bahay ni nanay. <laughs> Ito. Ito si nanay, oh.
Kami naman nagpapasalamat sa inyong ibinigay na tulong para sa amin.
Ah, sige ho, nanay. Salamat din ho.
Marami pa kayong matutulungan.
Aha. <laughs>
Ingat kayo sa inyong ano.
Ah, sige ho, nanay. Salamat din ho. Ito po ang lugar.